Para mga bossing ko magkaroon ka ng napakaraming pera ngayong buwan na ito ng Pebrero mga bossing ko, inirerekomenda ko ito pong dahon ng laurel natin na isang mangkukan mga bossing. Para siksik liglig at umaapaw at napakaraming blessing ang dumating po sa inyo at mas, mas maging smooth ang daloy ng swerte. Ang mga kamalasan niyan ay kaagad ay maitaboy mga bossing ko. Gamitan nyo po ito ng isang mangkok na dahon ng laurel or isang bowl mga bossing ko ng dahon ng laurel. Ngayon po mga bossing, ito po ay uh, maraming kaperahan ang darating sa inyo. Kung ikay lubog sa pagkakautang sa ngayon, ngayong buwan ng Pebrero, positive lamang, i-claim na natin ang swerte, makakabayad lahat tayo sa ating mga pagkakautang at matutupad lahat ang ating mga kahilingan. Mas magiging masagana ang takbo ng ating pong pamumuhay ngayong buwan na ito ng Pebrero mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung kayo po isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte, ay siya ay lumarga po kayo mga bossing ko at makakatulong po ito upang sa ganoon masigit tayo na maka-attract, siksik liglig at umaapaw at maraming blessing ang dumating ngayong buwan na ito ng Pebrero. Hello mga bossing! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nag-aantabay sa mga unang araw ng pasok ng buwan? Importante po yan mga bossing ko ha. Kaya dapat bago matapos ang buwan na ito ng January ay magawa nyo na po ito or sa unang araw ng pasok ng Pebrero. Ngayon po mga bossing, masasabi ko lamang kapag natapos nyo po itong gawin, mararamdaman nyo na mas magiging maginhawa ang daloy ng swerte, lalo na tungkol sa usapin ng pera. Basta sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon ha. Huwag kakalimutan po yan. Yan ang pinaka numero uno. Pagtapos, bakit tayo gagawa ng mga pampaswerte? Para kung ano man yung mga negatibo, kahirapan na darating na yan mga bossing ko, ay uh, maitaboy po natin mga bossing. Para instead na kahirapan ay kasaganahan ang dulot para sa buong pamilya mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung kayo ay naniniwala at nais po itong gawin, ang bidyong ito ay para po sa inyo. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga naniniwala sa mga gatong mga pamamaraan? Siyempre, kaya ka nanonood ng gatong uh, video dahil naghahanap ka na maaaring makatulong sa inyo upang sa ganoon kayo po ay mabago-bago ang takbo ng pamumuhay. Ako po mga bossing ko, ang dinagdag ko lang po sa buhay po namin bukod sa aking sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon ay pampaswerte. Ngayon po mga bossing, masasabi ko lamang kung ano ang video na napanood ninyo na parang masaya ka, na parang ay teka muna, gusto ko tong gawin, lumarga po kayo. Pero kung kayo po mga bossing ko ay parang ay parang ayokong gawin, ay parang hindi naman tunay. Yung ganun, kapag may alinlangan ka, huwag gagawin mga bossing.
Uh, may mga tao din kasi na testing muna yung ganon, pero habang ginagawa niya po ito, bagamat hindi siya naniwala, lumilipad naman yung kanyang isipan, iba-iba yung mga iniisip, tapos siya mismo kumukontra. Huwag pong ganon, baka magsayang ka lang ng effort ay maiyamot ka lamang sa ating uh, pampaswerteng ganito. Kailangan ikaw ay naniniwala at masaya ka at gusto mo itong gawin mga bossing. Ano po ba ito sinasabi ko mga bossing ko? Ito pa mga bossing ko ay ang dahon ng laurel. Isang mangkok na dahon ng laurel, isang mangkok ng kaligayahan, kasaganahan, siksik-liglig at umaapaw at maraming blessing ang darating. Simple at napakamura lamang po ng ating dahon ng laurel. Pero ito po ay magiging bonggacious ang blessing sa atin, lalo-lalo na kung ikaw ay naniniwala at lalo nyo sisipagan, magtsatsaga at hindi ka makakalimot magdasal. At sa araw-araw, positive ka palagi. Kaya lagi na lang po walang pera dahil ang nasa isipan, lagi na lang walang pera, lagi lubog sa pagkakautang. Kumbaga daing ng daing. Kapag gumawa ka ng pampaswerte, babaguhin ang pag-uugaling ganun. Instead na pagdaing, lagi natin sasabihin, magkakaroon ako ng maraming pera, huling paghihirap ko na ito, hindi na ako mamumblema, ganun po mga bossing. Ganun ang laging iisipin, huwag daing ng daing mga bossing. Bagamat marami kang pagsubok, pero malalampasan niyo po yan, kaya po yan, walang pagsubok na hindi pinagkakaloob na hindi kayang lampasan at na hindi kaya. Kaya po yan. Kaya minsan mas, mas nagiging mahirap dahil daing ng daing nga po mga bossing ko at lagi nasasabing hindi kaya. Kaya po natin yan mga bossing. Nga po mga bossing, subukan nyo po ito dahil ang dahon ng laurel ay isa sa mga subok na na napaka-generous na magbigay ng tulong at magtaboy ng mga kamalasan. Ako po mga bossing ko, ito isa sa mga paborito ko na pampaswerte. Ah, dahil ako nga po ay napakahilig sa mga pampaswerte, kapag may bago sa aking pandinig ay talagang hindi ko pinalalampas. Yan po mga bossing ko, ginagawa ko po kaagad-agad at lagi po ako nagwi-wish sa may silangan. At syempre lahat ng mga bossing ko ay kasama sa aking mga kahilingan na maging matagumpay po kayo. Lahat ng mga bossing na nag-avail sa akin, naniniwala sa mga pampaswerte, lalo na sa aking mga sinishare, ay maging matagumpay sa buhay. Yumamat maging matagumpay, makamit ang lahat ng mga pinapangarap, makabayad sa mga pagkakautang, at kung ano man ang pagsubok ay kaagad malampasan. Ganun po mga bossing, lagi kayong kasama sa aking panalangin. Ngayon po mga bossing, kung kayo po'y naniniwala, subukan niyo ito. Marami kayong pwedeng gawin. Pwede kang maghain ng ganito sa inyong center table or sa hapagkainan or maglagay ka ng ganito sa ilalim ng inyong higaan. O pwede rin naman na magsunog ka ng ganito ng dahon ng laurel mga bossing ko. Um, mas maganda kapag blessing ang inyo pong gustong mata mo ay umaga, kapag naman sa mga bad spirit sa loob ng iyong tahanan na nakakaramdam po kayo ay hapon. Ngayon po mga bossing, uh, kayo po ay pwede rin kumuha ng isang malinis na papel at isiksik dito sa loob mismo ng bowl or mangkok ng ating pong dahon ng laurel.
Ngayon po mga bossing, kapag magwi-wish po kayo, kailangan mula sa puso ang pagwi-wish kung ano yung matagal mo nang ninanais na makabayad sa pagkakautang, matapos na yung mga bayarin, or kaya po matigil na yung mga intriga, or kaya po kung kayo nachichismis or may problema ka sa inyong karelasyon, ang inyong karelasyon ay matigil na sa sa pang, pag, uh, sa kanyang bisyo, sa mga pambababae, or kung ano man po yung bisyo pong yan, or kaya po napapabarkada or inom. Ayan, basta kung ano man po yung mga negative na yan na gusto nyo ng pagbabago, i-wish nyo po dito mga bossing ko sa isang uh, mangkok ng, or kaya isang bowl ng inyo pong dahon ng laurel, depende sa dami mga bossing. Pero kung iisa lang dahon ng laurel ninyo, basta mag-wish na mula sa puso, walang imposible, basta sasabay ng sipag at tiyaga, lalo na kung ang inyong problema ay tungkol sa usapin ng pera. Ngayon pa mga bossing, kung halimbawa ang anak ninyo ay pasaway, ang anak ninyo tamad mag-aral, ang anak ninyo ay laging kung ano man po yung negative na nangyari sa kanya, i-wish na po dito mga bossing na lahat ng mga pangarap nyo para sa kanya ay matupad, malayo sa anumang kapahamakan, or kung kayo may karamdaman, gumaling na kayo sa inyo pong karamdaman, or may pinaplano ka negosyo, i-wish nyo po na matuloy po ito at maging matagumpay ka sa inyo pong negosyo. Ganun po ang mga pag-wish mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung naniniwala ka at nais po itong gawin, ay lumarga po kayo mga bossing. Walang imposible mga bossing ko, lalo na kung ikaw ay masipag, matyaga, madiskarte. Walang imposible po dyan mga bossing ko, lalo-lalo na kung ang nais ninyo ay tungkol sa usapin ng pera. Kaya subukan nyo na po ito dahil ito po ay matutuwa ka sa mga blessing na darating. At mararamdaman nyo naman kagad na magaan yung daloy ng swerte matapos nyo po itong gawin mga bossing. Kung ikaw ay gagawa ng ganito, gawin nyo po ito mga bossing ko. Ang paghahanda ay six thirty. Uh, gagawin nyo siya mga alas siyete. Matatapos po ang pag-wish ninyo hanggang alas otso lamang ibibilad nyo po ito sa sinag ng araw. Matapos yung ibibilad mga bossing ko ng alas otso hanggang alas otso, siguro magwi-wish ka isang oras, uh, thirty minutes nga ganyan. O kaya six thirty, simulan nyo six thirty, matatapos ka uh, ng mga isang oras, ganun. Kung napakadami nyong kahilingan, wala naman po masama po doon. Basta naniniwala ka na makakamit nyo lahat ng kahilingan ninyo ay walang imposible. Subukan nyo po ito mga bossing ko at ito po ay mararamdaman nyo kaagad na magaan ang daloy ng swerte, lalo-lalo na itong papalapit nga po na buwan ng Pebrero mga bossing. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa, subukan nyo po ito, proven po ito mga bossing. Kaya kung kayo pinaniwala, asya. Good luck po sa inyo po lahat.